Tila sablay na naman daw etong si Mister Robin Padilla. Wala pa man din daw na uh, impeachment trial, meron na daw siyang desisyon. Acquitted na para sa kanya etong si Sara Duterte. Yan po ang kanyang pahayag sa isang interview sa kanyang dinaluhan na Nationwide Rally for Peace daw na itong mga taga I N C. Pero bakit na si Robin Padilla at ilang politiko? At bakit kuno merong mga nakahalo dyan or umattend dyan ng mga Muslim, ibang relihiyon? At um, yan ang sinabi kasi ni Bato eh, meron daw umattend na ibang relihiyon. Hindi lang daw, hindi lang daw Iglesia ni Cristo yung mga naandyan. Kakaiba rin. Hindi, hindi ka talaga or magugulat ka na lang talaga sa sinasabi na itong mga ito. So ayan, bida-bida ngayon anong si Mister Robin Padilla na kuno nga ay boboto siya ng no should an impeachment complaint against, uh, against Sara Duterte uh, ay makarating nga sa Senado. So yan po ang pahayag na itong si Robin Padilla. Sabi nga, naku ay dapat kang mag-inhibit. Bakit? Hindi pa nga nagkakaroon ng trial sa Senado pero nagbigay ka na ng hatol. Acquitted na nga para sa iyo etong si Sara Duterte. Ano ba ang obvious dito? Tignan nyo. Talaga ba? Hindi ka nahihiya, Mister Robin Padilla? May pamilya ka? Number one senator ka, pero ngayon, senator ka lang ng iilan? Senator ka lang ng mga Duterte? Talaga po bang hindi, hindi kayo nahihiya? Or talaga lang na, na matibay na ang sikmura nyo? Dapat ka daw mag-inhibit sa trial dahil meron ka na ngang prejudgment. Siguro dapat ipanawagan ng sambayanan din talaga na ang mga katulad ni Mister Robin Padilla ay mawala rin sa Senado. Nakakagigil ang isipin na paano nagkaroon tayo ng mga ganitong klaseng senators. The likes of Robin Padilla, Bong Go, kasama na rin si Bato syempre. Ano ba kayo?